Okay guys, so ito ang perfect example na nakatulong yung hate comment. Ganda ng katawan mo, wala ka naman traps. So kita nyo, medyo nagka-traps na ako. Kasi binigatan ko na. Same reps, fifteen reps. Hino-hold ko five seconds sa taas. Yun. Tapos gradual lang, five pound increments yung in-add ko. Yun ang tinatawag na progressive training resistance overload. Kasi it's about time. Parang three months or six months na pareho lang yung ginagawa ko. Yung weight, wala nagbago. Kasi sobrang takot ko na sumakit yung joints ko. Pero dahil na-challenge ako sa thank you, hater. Ayun, okay naman. So lahat. Sabi nga ni Missus parang bumigat tsaka dumami yung reps mo ah. Ayun. Sabi niya wala masakit. Sabi ko wala. So always have an open ano, mind and listen to our body. Pag may pain, warning sign na nasobrahan, nabigla, marami kaya ayaw niya yung movement kasi may mga kanya-kanya tayong restrictions sa mobility, flexibility. Huwag natin pilitin, huwag natin gayahin si ganito, si ganyan. Do what works for you. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Happy healthy guys. God bless. forty-five years old.